So yung ngayong araw mga bossing, kakabit na tayo ng rapid backfire. Kahit ngayon may Christmas party pala dito kaya maingay. Ayan. Tsaka bracket niya boss, ito nga pala yung bracket niya. Sa pipe, ipapabend lang natin to. Tapos ang ating rapid backfire mga boss. Tuluyan na natin sasalpak to. Huwag na natin patagalin to mga bossing. Let's go.
At nandito na nga tayo mga boss sa ating motor shop na lagi nating pinapagawan. At yun, inaayos na ni bossing ang ating rapid. Kaya let's go. Ito na mga boss, pinasok na natin sa loob. Kasi mahirap na pag sa labas pag ginawa. Kaya dito natin gagawin sa loob yung mga boss. At yun mga boss, tetestingin na nga niya kung gagana na yung ating ginawa rapid backfire. So lumipat na mga pala sila dito mga boss sa panibagong location na naman. So mas maganda yung pwesto nila ngayon kasi malawak. O ito na mga boss.
Ano pinagawa mo nakaraan doon sa ano, kabila?
At yung mga boss, at ito na, tinetesting pa rin at may punting problema nga lang pala dyan mga boss.
Bago yung bearing sa
At yun, nagtatanong ang ating tropa, syempre sasagutin natin.
Pinalitan ba? Kaya ano yung kaha?
Oh, tsaka to. Isang set, oh.
Bumili ka? Magkano?
3.5.
Dahil pinapinturahan mo na lang yun.
May sira na rin kasi. Yung isa lang dito. Wala.
At yung mga boss, testingin na nga daw.
Hindi pwedeng wala.
At start na na nila, let's go. At nga yan mga boss, tulad ng sabi ko, at may problema nga pala dyan na sa wire.
Tubo lang ba ito? Wala na itong polisher.
Kaya ayun, ilang minuto rin siya naghahanap kung saan yung sira niyan mga boss.
Tingin ka sa YouTube. Sa, alam ko, isa sa city. Okay, in-adjust mo na ba ito? In-adjust mo na ito? Baka di pa naka-adjust.
Alam ko yan din, gago. <laughs> Mga taruan.
Hindi. Baka kailangan pa i-adjust yan. Puputol-putol dapat yan. Sa polisher dapat eh, para sa ano. Pagpasok ng ignition, sa signal, top.
At yun nga mga boss, may problema nga dun sa may pulser.
Pulser.
Wala palang wire yung ano, yung binili natin mga boss. Kumbaga may cover siya pero putol-putol yung wire. So yun nga mga boss, ginawa na ng paraan.
Hindi, may coding naman yan eh. Check mo sa ano. Sa YouTube yung coding na yun. Ito ata yung ano. Blue,
At yung mga boss, binaklas na nga pala ang ating upuan at babaklasin nga pala ang ating tangke para hanapin ang ating CDI. So yung CDI nga pala mga boss is nasa loob pa ng tangke. So yung binaklas na nga. Kita nyo naman mga boss kung gaano kakinis yan. Shoutout nga pala ulit kay Jason Paintworks. Thank you. Pagpasensyaan nyo na mga boss yung kaloob-looban ng ating chassis at talaga napakadumi. Hindi ko na rin kasi masyado naaalagaan tong alaga natin at gawa nga lagi tayong busy. At yung mga boss, tingnan nyo na lang ang gagawin ni Bossing. Shoutout sa'yo Bossing. Bago yung mga boss, pasilip ko muna ang ating tangke. Napakakinis at ang ating side cover. Grabe tindikan mga boss. Lalong pumupogi ang ating alaga. Kaya ito na mga boss. Panoorin nyo na lang ang kanilang gagawin.
Para kunwari, no, ano, sira, tapos bumili ulit bago sa kanila. No? <laughs> Bili kayo bago ulit, sira yun eh.
At sa wakas mga bossing at naayos na nga rin ang ating rapid. Kaya ito, sound check muna.
Okay na. Na. Wala nang gas. Wala nang gas.
At yun nga mga boss, naubos pa ang ating gas sa ating karburador at kaya ikakabit na natin ang ating tangke.
Wala nang gas.
Let's go. At yung mga boss, is test drive na ni Bossing.
Wala yan, mahina. Mahina no, mahina, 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 mahina.
Mahina, mahina, wala, wala, walang tunog, walang tunog.
Hintayin natin yung isa. Tagal eh. Kaya na, pababa na. Pababa, pababa. Uy. Ayun na. Sikat na naman sa vlog.
So ayun mga boss, ito nga pala ang kapirasong sound check natin mga boss. Alam ko namang inaantay nyo rin to. Let's go!
So yung mga boss, baka hanggang dito na lang muna ang ating vlog. At talaga nakakabingi. Solid mga bossing. Update ko na lang kayo kapag nakakabit na natin yung ibang pyesa natin bago magbagong taon. Let's go!